Oops! Hawakan ang puso dahil mga makabagbag damdaming mga tagpo ang hatid namin ngayong huling linggo ng Pebrero. Alamin ang mga masamang epekto ng droga sa mga Pinoy. Taghoy sa dilim.
Salot na sumisira ng maraming mga buhay at nagwawasak ng maraming mga pangarap.
Isang nakamamatay na sakit ang magbubuklod sa isang pamilya tungo sa kapatawaran. Ama, anak.
Buhay pa ako. Hindi pa ako patay. Huwag ka muna magdrama riyan.
Isang cowboy champ ang magkakaroon ng bagong pananaw sa buhay sa tulong ng isang batang may kapansanan sa The Ride.
I closed my eyes for a few seconds, and when I opened them up again, there y'all were.
Matapos mamatay ang kanyang nobya, isang mangangaral ng salita ng Diyos ang masusubok ang pananampalataya. Dear J.
What kind of God frightens people? I'm talking to you, James. How could you defend a being like that?
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
Everybody always tells me what to do, but no one ever cares what I think.
Mahanap kaya ni David at ng kanyang mga magulang ang katotohanan sa gitna ng magulong mundo ng mga kabataan? The Restless Ones.
When Christ came into my life, He added to it. He didn't take away.
Patuloy na tumutok sa mga heartwarming films na hatid ng Christian Cinema dito lang sa Light T V, God's Channel of Blessings.